Good morning, mga kaparmers. For today's video, ito kasama yung anak ko, mga kaparmers, si co-driver. Kaya tinatawag ko yung co-driver, mga kaparmers, dahil noong nagde-deliver pa tayo sa Carbon Market, yung mga harvest namin dati, kapag inaantok na ako sa pagmamaniho, ano, siya ang driver ko, co-driver. Natutulog ako habang bumabiyahe, siya ang nagda-drive sa elf namin. Ayan. Ano pa lang yung edad niya dati, 14 or 13. 13 years old, pero marunong na yan mag-drive ng elf. Hoy, co-driver, shout out. Pero ngayon, dalaga na dalaga na, mga kaparmers. 17 years old na. Kaya lang hindi na kami nagde-deliver din sa Carbon dahil kinukuha na ng buyer namin dito sa amin ang harvest namin. Ayun, ewan ko kung marunong pa ba yan. Okay, mga kaparmers, for today's video, i-share ko lang sa inyo, mga kaparmers, dahil nandito kami. Habang, ayan oh, tingnan nyo to, mga kaparmers. Dito dai, co-driver. Yan oh, napansin nyo na may tigdadalawang ano, tigdadalawa ang bunga. So kailangan tanggalin yang isa, mga kaparmers, katulad dito, maliit pa. So kailangan itira, ito lang ang itira sa bandang itaas. Ayan, tanggalin mo, Inday. Ay, ganyan. Pa ano. Ako yung video hibi. Na. Na. Ayan. So tuturuan natin si co-driver, mga kaparmers, nakalimutan daw niya. Pero marunong na yan. So ganito lang, mga kaparmers, oh. Tatanggalin ang ano. Yung iba gumagamit ng matulis na ano, yung tinatawag dito sa amin tuksi. Ano nila, sinugatan dito banda, mga kaparmers, para hindi mabali yung ano. Kailangan kasi itong ingatan sa pagtanggal dahil pwede itong mabali, mga kaparmers, no. Pero yung teknik ko dito, mga kaparmers, biglain mo lang, ganyan lang oh. Ipitan mo sa ano, dalawang daliri mo. Pag ganyan, tapos hawakan nyo to. Ano, yan, ganyan oh. Hawakan nyo yung mismong puno or ano ng mais para hindi siya mabali. Tapos biglain mo ganyan. Oh, yan. Pero kaso lang dahil masyadong bata pa siya, mga kaparmers, maliit na maliit pa siya. Yan, nababali siya. At ang tendency dito, mga kaparmers, yung naiwan, tumubo pa rin yan, tutubo. Kaya nung sa susunod na mga linggo, pag napasyalan natin, tatanggalin na naman yan. Tatanggalin natin yan. So dito, mga kaparmers, oh, katulad dito. Eh, pakikita ko. Yan.
So katulad dito mga kaparmers na malaki na siya. Malaki na. So easy-easy na lang to mga kaparmers. Ganun pa rin, hawakan yung ganyan. Tapos biglain yung ganyan mga kaparmers oh. Ayan. Oh, ayan. Pwede na yan. Natanggal lahat mga kaparmers no. Kumbaga walang naiwan. So ganyan lang mga kaparmers oh, hindi kailangan mag ano, hindi kailangan maggamit ng matulis na ano para sugatan dito para matanggal. So biglain lang pag ganun. So ang ano kasi dito mga kaparmers no, eh, ang benepisyo kasi dito mga kaparmers, para mas lumaki yung bunga na sa itaas, kailangan tanggalin yan. Okay. Tingnan natin kung marunong na si co-driver natin mga kaparmers. Dito. Adi ato ka, day. Ah, sige, sige, di adi siya kuno. Sige kuno. Tingnan natin kung marunong na ba.
Ano ko?
Sige. Dito, oh, di ba? Marunong na.
Balik man.
Sige lang. Eh, yung pangalawa, yung sa ano. Ay, sikilid giday. Yan na, sige.
Okay, ang dahon balik.
Okay ra na, okay ra na. Basta anak gis kilid, ikilid lang gid. Ah. Marunong na yan dati mga kaparmers, maliit pa pero dahil nahinto kami nagtanim ng mais, awa, ayaw na na, di man malisod ka haon. Kanang dako-dako na. Dahil nahinto kami magtanim ng mais mga kaparmers, nakalimutan na niya. Di ba? Marunong na mga kaparmers. Ganyan lang mga kaparmers no, ang ano, yan sa awa ng Panginoon. Konting-konti na lang talaga mga kaparmers ang mga araw na hihintayin at makapag-harvest na kami sa aming pinaghirapan. Oh, medyo malaki-laki pa to mga kaparmers, kakasimula pa lang no. Ayan, that's it lang muna mga kaparmers ha. Thank you for watching. Happy farming mga kaparmers. Mabuhay po tayong lahat ng mga farmers. Bye-bye.